So yun na nga guys, andito kami sa site ay nagpi-finishing na kami. So walang masyadong ano, gawa ng uh, nagmamadali kami, gawa ng kailangan matapos kami itong linggo na to para doon sa ating uh, uh, siyempre Sabado, kailangan natin ng pera, di ba? Yun. So tahimik, gawa ng kailangan pagka nagsusukat ka at nagmi-measure ka ng mga lababo ay kailangan na lagi tayong nasa concentration. Yan. Para hindi tayo mawala sa ating pag-measure, no? Ng size kung paano. Ay napakasila ng ating architect. Kaya kailangan natin ay perfect na perfect ang ating trabaho. Dahil once na mawala tayo sa align ng lababo, nako, kawawa tayo. Baka pagalitan tayo at hindi pa tayo bayaran, di ba? <laughs> Ayun guys, uh, siyempre kaya kailangan sa granite. Kaya nga, pag sinabing granite ay napaka silan ng trabaho. Kailangan talaga ang gumagawa ng granite ay yung mangga-granite talaga. Hindi pwede yung nangga-granite-granitean lang. Yung baga sa ano, nagpapa ano lang, nakaya ko yan. Hindi pwede yung ganoon. Masisira mo yung materyales at mahal ang materyales, pera na lang talaga kung siyempre alam mo naman yung mga gagawin nating gagawin nating mga ano, uh, kailangan sigurado tayo, hindi yung basta-basta kasi kailangan doon laging eksakto, laging nasa uh, eksaktong ano, uh, schedule, eksaktong schedule size, iska, eksaktong lahat ng mga ano. Kaya yun guys, napaka napaka ano ng masyadong masyadong uh, wag sa ano ma <clears throat> komplikado. Kung hindi ka talaga nagagranite ay magiging komplikado sa iyo yung trabaho ng granite kasi nga marami kang dapat isaayos bago mo gawin yung granite. Kasi yun ang pinaka the best na kailangan. Pag binitawan mo yung lapis mo at ginuhit mo, ay kailangan mayroon kang mga clearance. Huwag kang maguguhit ng fix, lalo na pagka nasa ilalim yung undertop ang ating sink. Yan. Yan ang pakakaano nyo, yung undertop ang sink na kasi mangyari, lalo na kung ang sink natin ay undertop, tapos ngayon naikabit na natin yung ating lababo ay granite, ay napakahirap ng trabaho doon. Gawa ng talagang mag-aalikabok ka dahil magkakating ka doon sa ilalim. So may paraan yun. So walang imposible basta sa marunong yung mga ganong trabaho. So pwede naman yon na bago, yun na nga, uh, explain ko na sana bago ka mag-install ay at nakipag nakipag uh, sara sa iyo ang yung mga engineer, isa ka na rin dapat na magtanong dahil ikaw yung magtatrabaho, isa ka na sa magtatanong sa kanila, ano ba tong lababo nito, under o o ano lang, ah, patong, ganyan. Undertop, iba yung undertop, sa ilalim yung lababo. Tapos yung yung ano lang, ah, patong lang ay nasa ibabaw ng granite yung lababo. So yun guys, uh, yun yung mga position ng granite. So kasi napakahirap pag nasa ilalim yung ano, yung undertop, nasa ilalim ang sink na walang makikitang sink kundi granite. Napakahirap yun. Yun yung mga komplikadong trabaho sa granite. Kaya kung hindi mo rin lang naman trabaho yung granite ay mahirapan ka, lalo na pag undertop yung sink. So yun guys, dapat lagi natin tatandaan bago tayo mag-cutting ng granite ay kailangan siguradong sigurado ka na hindi ka magiging tulad ng lababo o kalan o gas, gas range. Kailangan lagi kang sigurado. Ah, kasi may butas na yan, pero mag-a-adjust ka pa rin sa mga butas kasi kahit na may butas ng concrete dyan, siguradong magsisinsil ka pa rin dyan after na magkaroon na yan ng granite, no? Kasi hindi na mapipwedeng sundin yung butas nila. So magkakaroon talaga na yan ng clearance for clearance ng granite, no? Pang wall, from wall to uh, sink. Magkakaroon ng ano yan, ng mga clearance. Kaya kailangan laging nasa standard yung ating ano, yung ating measure. Hindi pwede yung uh, okay na to, hindi pwede yung ganun. Kailangan marami kang dapat tingnan na proseso katulad ng mga hood, hood at saka yung mga pusit, kailangan laging nakasentro. Lalo na sa ngayon, ah uh, uh, qualified na yun na naman yung ano, yung nasa wall yung ano, yung ating faucet. Dating sinauna yun, di ba? Ngayon bumalik na naman yung sinauna nating uh, standard na design na mayroon na naman tayong wall faucet. Yan. So hindi na tayo magbubutas sa granite uh, dahil meron tayong mga sink na pang wall design ang faucet. So yun guys, so marami tayong dapat alamin sa ating ano sa granite. Unang-una, kapag nagpapabricate ka ng granite ay kailangan lagi kang may allowance. Huwag kang mag-isaktuhan, lalo na kung sa shop mo o sa ibang location mo gagawin. Tapos dadalhin mo doon finish na. Huwag natin puputulin ng isaktuhan yung granite kasi baka mamaya kinapos, sayang, di ba? So nangyayari yun. So dapat natin anuin na kailangan lagi tayong advantage doon sa mga clearance. Yan. Huwag natin, ano ba, one sixty-five, huwag natin puputulin kaagad ng one sixty-five. Kailangan mag-allowance tayo na gagawin natin ng two centimeters ang allowance natin para lagi po tayong may allowance. So hindi tayo masisira doon, hindi tayo makakapos doon. So mayroon tayong talagang excess doon. So ano ba naman yung putulin doon kaysa naman kapusin ka, di ba? So yun mga paliwanag doon. Yun yung mga mga ano doon, mga schedule na magiging sizes natin. Tapos yung mga, kasi doon pag nasa actual na, di natin alam kung paglalagyan natin, lalo na pag letter L yung o letter U, letter C yung bar counter o counter sink, letter C, ay hindi natin alam kung nasa eskwela yung pagkakalayout, di ba? So after na mailagay na natin yung granite, doon natin makikita yung talagang tamang layout ng ating mga sink or bar counter.
Nakilabas mo yan dyan. Baka mabasag yung ano dyan.
Doon mag-aano yun, doon magbabase.
Yan, yung buo at saka yung kalan na yan.
So kung wala sa ayos yung ating layout ng concreting, so magbabase naman tayo doon sa granite.
Hindi,
Basta lagi tayong eskwalado sa granite. So wala yun yung mga pagsisinsil, pag ano, wala yun. Kailangan talaga natin magsinsel. Kung kailangan na wala sa ano, sa eskwela yung wrapping, eh, kailangan po talaga natin magsinsel, magbawas ng, ng concrete para pumasok yung ating riser.
gusto mo para ma...
So yun yung mga, yung mga depekto ng mga wala sa eskwela guys. So pero ang kailangan po talaga natin, yan yung mga clearance, kailangan po natin ang, ang yung pag magli-layout po kayo ng mga wrapping ng lababo, pang at schedule natin ay uh, twenty-four inch, kailangan po hanggang ang concreting lang po natin is twenty-two para meron tayong allowance, lalo na pag may bulnos, oh, sa ano, may bulnos, kailangan laging five centimeters, two inch ang ating allowance.
Ay, sinsi.
So pag ano naman forty-five, pwede na natin gawin ng twenty-three para mayroon tayong allowance.
Ay, yung lock nito.
Huwag natin isakto ng twenty-four.
Ang dala ba?
Kailangan lagi tayong may allowance na pagka forty-five, lagi tayong may allowance na one inches o three centimeters na kailangan po natin. So yun guys, ang magiging ano natin, mga schedule natin sa mga granite. Kung at kung bago ka pa lamang sa aking channel, eh, huwag natin kalimutan mag-subscribe and like para lagi tayong updated.
So yun guys, matagal na pala tayo.
At comment po and please share.
eleven. Pag-layout na tayo.
Thank you so much guys. Bye bye. I love you all guys.
Tingnan natin yung lababo.
Yeah.
Yan guys, yung lababo. Ito ay mahirap na cutting guys kasi labi.
Thank you. Ayun guys. Uh, yun ang mga ano natin, trabaho natin.
Yung labi na to.
So ang ganda, di ba? So love you, love you all.
Yung labi na ito yung ano, lababo.
After this. So yan.
Bago yung kanilang
Kailangan po natin yung mga dapat natin bigyan ng ng atensyon yung ating trabaho, lalo na pagka nasa ilalim yung lababo na yan.
forma. Ayan. Ito mismo yung gilid na to. Kaya yan ang pinakamahirap na ano. Na kailangan eksakto, sigurado ka rito.
Diba? Isipin mo sa pagitan ng ayun yung ano na yan, yung yung kanto na yan, yan yung kanto din ng granite.
Sa ngayon naman, huwag ka muna mag huwag mo munang tabasin siya ng talagang ano, buo na ano, allowance ka ng mga medium, medium, ano, five mili bawat kabilaan.
So napakahirap ng guys. Napakahirap sa isang magagranite na yung ikakanto mo dyan.
Madali nang tabasan.
Kaya kailangan dyan guys, lagi kang may allowance, may clearance ka lagi dyan.
Kung sasagad mo kaagad, mamaya pumalpas ka, sayang yung granite, di ba?
Doon mo na lang ano yan sa finishing.
Yun guys, maraming salamat.
I-didiretso, doon mo na lang talaga i-eksakto yun sa finishing.
Kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe.
So yun guys, maraming maraming salamat at yun lang ang magiging ano natin dyan, solution sa mga undertop, lalo na pagkahuli nang nasabi sa iyo ng may-ari o engineer o ano man, architect.
Thank you guys, mga ka-granite. Thank you, thank you. Good afternoon everyone. Kailangan matapos tayo ng hanggang Sabado. Bye you!
Magiging malaking trabaho yon. So yun guys, bye-bye. I love you all. Thank you.